So guys, nandito kami ngayon sa ano. Palinis ko tong aking cellphone. Ayan, daming ano. So guys, nandito na kami sa Vallejo Mall. So ito yon. Ang daming mga Pilipino dito. Ayan oh. Hello guys, nandito ako ngayon. Pupunta kami ni Hamad sa ano. Tawag nito. Pupunta kami sa kainan. Tingnan natin ha. Ay, mga langga, nandito ako ngayon sa ano. Ayan o, Ang Clean Restaurant. Gusto niyo pumunta dyan? Ayan. So, marami silang menu. At makaka, mayroon pang uh, ano, kakanta pa tayo mamaya. Ay, may burger stick. Chop suey. Ano kaya sa akin dito? Ang dami rin makainan dito, oh. Tingnan nyo. O, diba? So, mga langga, andito. Andito kami ngayon, ha? Hindi naman. Andito kami ngayon. So, ay, may chicken barbecue, oh. Tapsilog. Lumi. Ito yung mga menu niya, oh. Pork barbecue. Ay! Inihaw na pusit. Uy, sarap nito. Inihaw na bangus. Chicken barbecue. twenty-five. Ayan itong mga menu nila. So guys, habang nag-aantay ko ng pagkain, kakanta muna ako. Ay, nako. Sana all na lang tayo. Yan guys, andyan ang aking mga, ayan, Pilipina rin sila. Dito kami kumain. Ito, ayan. Eto na sila! Hello po. Bye sa inyo, mga langga. Huwag niyong kalimutan, i-follow niyo ako. So guys, andito ako sa ano, ano ba, ano to? Pinoy. Pinoy Bakery. Ah, Pinoy. Ah, basta yun na yun. Ito oh, ang daming mga pagkain. Pera lang ang wala. So, pupulot ako nito oh. Ito mga langga ang nabili ko oh. Putok. Tapos itong hopya. Okay na to. Langga, nineteen ang binayaran ko. Ito. Sukli sa twenty oh. Mga langga, alam nyo ba bumili ako dito? Ang daming Pilipina. Ay, shout out kay mga langga dyan. Pwede kayo sali. Shout out.
Shout out po.
Paki ano naman, paki-follow ng aking page, Judith.
Anong page niyo po?
Judith Mahinay po. Ayan, follow ako, follow, follow, follow langga.
Sa F B po.
Oh, sa F B page, Judith Mahinay. Salamat! Dami dito mga kainan, no? Sabado kasi ngayon, kaya ayun, walang gano. Pero kung araw ng Biyernes to, ang daming tao dito. Ah, ganito yung katindi. Ang daming mga Pilipino ang nagtatrabaho. Ayan, di ba? So guys, andito ako ngayon sa Dimas Gold.